Sa lahat po ng inyong mga anak, sa inyong mga masisipag na estudyante natin, palakpakan po natin. Sa namumuno po ng ating pamahalaang panlalawigan sa mga departamento, palakpakan po natin ang ating Provincial Administrator, Rene Coco Gayong. Kasama po ang kanyang Assistant Department Head na siyang naka-assign dito po sa ating tulong edukasyon para sa Batang Bulakenyo. Palakpakan po natin Jacqueline Inocencio. Sa lahat po ng kanyang mga kasama, sa lahat po ng mga staff ng ating PA's office, bigyan po natin ng malakas na palakpak. Una po, again, congratulations sa muli ninyong pagtanggap ng ating tulong edukasyon para sa ating batang mag-aaral, ng Batang Bulakenyo. Hindi po tayo papayag na matuldukan tayo ng pandemya para matigil ang pagbibigay ng ayuda sa ating mga batang Bulakenyo. Sapagkat napakahalaga po ng edukasyon sa ating mga kabataan. Although, medyo challenging yung mga nangyayari, lalo na po sa mga online, di po ba, lalo na po sa mga modulars, medyo nahihirapan po, mahirap po at medyo hindi po tayo sanay sa ganitong klase ng sistema ng pag-aaral. Ano po, lalo yung ating mga kabataan. Unang-una, yung wifi, hindi po nagiging stable, nagpa-fluctuate, lalo na yung mga nagdi-data lang, ano po, mga nagdi-data, datas, yon. Pag walang panload, hindi ka makaka ano ng wifi signal, maliban na lang kung meron kang pambayad monthly na kakabit sa iyong bahay. At ang isa pang problema ay yung gadget. Ano po? Kung medyo mahinang klase yung cellphone mo, eh baka hindi ka maka-emit ng signal ng wifi. Kaya medyo talaga pong mapakahirap. Sa dami po ng ating estudyante, mula elementarya hanggang kolehiyo, karamihan po mga nanghihingi ay yung mga nasa high school and college, mga nanghihingi po ng pang wifi, nanghihingi ng pambili ng gadget.
Sa dami po ng natanggap ko na mga kahilingan na humihiling ng laptop, ng cellphone, umabot po sa mga 30,000 na ang nanghihingi. Kumpitin po natin yon kung sa 5,000 na lang isa. 30,000 times 5,000 pesos. Aabot po yun sa 150 million. Ano po? So medyo mabigat. Hindi po namin alam kung saan namin kukunin. Yung Special Education Fund ay nakalaan po yun para sa DepEd Educational doon po sa mga elementary and high school. Public. Kaya ang ginawa nila, nag-modular na lang. Ano po? Dahil hindi naman, yung iba talagang karamihan po sa mga elementary na nag-aaral ay talagang iba sagad sa hirap. Pambili nga lang ng pagkain, kulang pa, pambili pa ng cellphone, tapos magpapa-load ka pa. So medyo talagang challenging at talagang napakahirap po. So,
Tingin na lang ako sa driver.
iniisip ko paano ito matutulungan lahat.
Lolo.
So may mga teachers na nanghingi ng laptop, wala silang laptop. Magkano po isang laptop? Pinakamura na yung 25,000, pero ang replacement po yun. Second hand po yun. Tapos i-ano pa yun, i-activate pa yun. Kumbaga ay parang i-renovate pa or i-ano pa, ipoprogram pa mabuti. Magkano po yung pinakamurang bago? 30 to 35,000 na laptop. Eh sa San Jose del Monte pa lang po, ang nanghingi na sa akin, 3,600 na teachers. San Jose del Monte pa lang yun. Eh buong Bulacan po ito. So kung titignan po, sa 3,000 na lang, ang 35,000. Ilan? Ilan po sa 35,000, 3,000, 3,000. So ang laki po, di ba? So paano po kami tutugon? Eh ang SEF po natin na nakalaan lang sa elementary and high school, public. Ano po? So, ang ginawa po ng DepEd, ito na, ginalaw yung budget nila para sa modular, pero kulang pa rin para sa mga bata sa modules. Then, ito na, hiniling na sa amin yung Special Education Fund. I think kung di po ko nagkakamali, magre-rely po ang provincial government para matulungan yung kanilang modular. Ayun, hindi na nga po sila humiling ng printing. Yung printer. Kasi mahal po yung printer. Ano po? Umabot siguro, hiniling nila ng 165 million. Pero nakalaan po sa kanila, binigay ito ng 180 million. Para lang po yun sa modulars.
Kung bibili sila ng mga printing, pwede pa naman yun kung kakayanin pa. Ano po? So ngayon, pera pa po yung mga nasa high school na private, nanghihingi din. So, hindi po namin alam kung paano tutugunan ang lahat. That's why, eto, nagpahanap po tayo para makatugon ng provincial government ng free Wi-Fi Bulacan. Ano po? Covered ang buong Bulacan ng Wi-Fi, free. Para hindi na maglo-load yung mga tao. Ayun po yun. Pero may MOA po yun, provincial government and the Philchai Telecommunication na maglalagay. Pero under process po ngayon. Under testing po tayo sa bayan ng Guiguinto. May taga-Guiguinto po ba dito? Ayan, Guiguinto muna ang lalagyan ng Wi-Fi free. Pinatesting ni Mayor Boy. Nag-usap kami dalawa. Sila muna yung magmumuha, yung Philchai at saka yung provincial, yung municipal government of Guiguinto. Pinatesting muna kung talaga bang accurate. Kung yung ultimo kasulok-sulukan ng toilet, eh maaabot ng signal. Ano po? Pero siyempre may mga interference yan. Di ba? Di ba sa bahay nyo, mahina yung signal sa loob. So you need to go out or maghanap ka ng mga malalakas na, may magandang place na malakas ang signal. So ang kakabitan muna ay ang Guiguinto. Yun muna, doon muna pinatesting. Ayan po yun. Na ang sagot naman ng gobyerno sa Philchai ng provincial government ay yung kuryente. Ang provincial government ang magbabayad ng kuryente. Ano po? So yun. Para po makatugon kami sa lahat ng ibang estudyante, kundi man kami makabigay ng mga nanghihingi ng cellphone and laptop. May nag-text pa nga sa akin, ang gusto raw niya, nanghingi ay gusto raw niya yung Mac Pro. Ayan. Juicy pa. Ano po? At dun sa cellphone, ang gusto pa yung tig 110,000. Malakas daw yung signal nun. Ano ba tatak nun? Ha? iPhone ano yun? iPhone Pro ba yun? May mga juicy pa eh. Ayun. Eh naintindihan ko naman, siyempre kasi pag bumili ka ng cellphone na mumurahin, di ba may mga cellphone na 1,000, 2,000? Touchscreen? Meron ba? Meron ano? 1,000, 2,000 presyo? Meron.
Meron, touch ngayon, wala na bukas touch. Ayun, ngayon na matatouch yun. So, ibig sabihin, yung mga low profile, mga low-end na cellphone, hindi rin po kakayanin. Kaya magbigay man kami, hindi rin natin kakayanin. Gusto ko man makapagbigay, pero wala akong ibibigay. Ang provincial government, walang budget talaga tungkol dyan. At hindi po pinapayagan ng commission on audit. Ano po? Dahil pang sariling pangangailangan, pang sariling gamit po yan. Yung cellphone kasi ay pang sarili natin. Ano po? Gamit natin pang sarili yon. Hindi po ina-allow ng COA yun, ng Commission on Audit. So yung modular, pinayagan nila yan. Kasi pangkalahatan naman talaga yan. Ano po? So medyo mahirap po talaga ngayon at challenging ang pag-aaral natin. Marami po nagrereklamo, marami talaga. Eh hopefully matapos tayo nitong next year. Dumating na yung vaccine para face-to-face na tayo. Dahil hindi naman namin kayo papayagan, and even the President ayaw pumayag ng face-to-face hanggat hindi dumarating ang vaccine. Kahit ako, hindi ko kayo papayagan. Ngayon po, modified general community quarantine tayo. Ang ibig sabihin nun, dikit na po yan sa normal life. Ibig sabihin nun, lumuwag ang negosyo, lumuwag ang paglabas ng tao, pero hindi ibig sabihin, luluwag na sa pagbabantay. Habang lumuluwag, lalo pong sumisikip ang pagbabantay namin sa inyo. Sapagkat, pasensya na po kayo, kung masisita kayo sa curfew, ano po? Kung masisita kayo walang face mask, kung masisita kayo walang face shield. Ito po ay ginagampanan namin para sa kapakanan ng inyong kalusugan. Dahil ako mismo, alam niyo ba na na-COVID na ako? Alam niyo ba na na-COVID ako? Mahirap po ang ma-COVID. Buti pa si Kuya Boy, hindi pa nako-COVID. Ano po? Mahirap ang ma-COVID, mahirap yung mag-isolate ka ng matagal. Unang-una, papatayin ka sa depression, papatayin ka sa anxiety, papatayin ka sa inip. Ano po? At yung mga nararamdaman mo, iba-iba. Buti na lang, hindi ako nagkaroon ng shortness of breathing. Medyo malakas yung ating lungs. Ano po? Talagang nilabanan ko siya. Nag-dumbbell ako ng nag-dumbbell. Nag-treadmill ako, medyo may hingal. Pero hindi po ako napatay.
Sabi nga ng doktor, late na nang nila sinabi sa akin eh. Sa lahat ng mga tinest dito sa ating molecular lab, meron po tayong molecular lab ha? Ako daw ang pinakamataas. High risk, very high ang aking virus na nakuha. Dahil nga po, labas ako ng labas. Ano po? Trabaho ko ng trabaho. Kung sino-sino yung kinakausap ko. Tapos, na-COVID pa yung kusinero ko. Na-COVID pa yung aking labandera. Na-COVID pa yung anim na bodyguard ko. Sabay-sabay kami. Kaya po mag-iingat tayo. Ano po? Hindi benta't lumuwag tayo. Luluwag din kayo. Huwag po kayong magpabanding-banding. Sa totoo lang, mahirap ang magkasakit ng COVID. Hindi ito ordinaryong trangkaso. Ano po? Iba. Pumapatay po ang COVID. Ano po? Lalo pag mahina ang baga mo, lalo pag may hika ka, ano po? Yan ang mga tinitira, mas lalo. Kaya sobrang ingat. Yung may mga high blood, yan po. May mga sakit sa puso. Yung mga mahihina katawan, kinakailangan magpalakas ng katawan. Kasi pag tinamaan ka ng COVID, ilalaglag ka talaga. May mga negative energy pag dumapo sa'yo. Iba yung dating. Ano po? Iba. Kaya po super ingat po tayo. At eto nga po, naglagay tayo ng sarili nating molecular laboratory. Meron tayong sariling COVID center, Bulacan Infectious Control Center, Infectious Control Center. Meron tayong GeneXpert Lab. Ngayon, pinapatayo natin. Ano po? Ang Bulacan Mega Quarantine Facility. Yung ating Provincial Quarantine Facility, o yung Local Governance Quarantine Facility, apat na lang ang laman. Good news! Yung aming huling meeting ay ang IATF, PTF, 96% decrease tayo. Ano po, bumaba tayo ng 96% COVID case. Mamaya, pagkatapos ko dito, magwe-webinar na kami, ang Provincial Task Force, IATF. Magmi-meeting uli kami. Maglalatag uli sila sa akin. Ano po ang ating mga doktor, ang ating mga kasamahan sa clustering ng PTF, kung ano na ang nangyayari sa lalawigan ng Bulacan regarding COVID case. Hopefully, ano po, hopefully, mas bumaba na tayo. Pero ibig sabihin nun, tuloy pa rin tayo ng pag-iingat todo-todo. Kung meron po kayong nararamdaman na Mga magulang, estudyante, kung meron po kayong nararamdaman na kakaiba, sipon, ubo, medyo sinisinat kayo, masakit na katawan, huwag po ninyong ipagwalang bahala, magpa-swab na po kayo. Meron po tayong molecular lab, swab. Yung mga natatakot magpa-swab, masakit daw. Hindi po, parang alam tinuli. Ano po, ganun po yung sakit. Hindi po masakit. Okay? Baka mahanap-hanapin mo pa. Ano po? Sa una lang masakit, pero hindi po. Ulitin ko po. Pag meron na kayong nararamdaman, huwag niyo nang ipagwalang bahala, magpa-swab na kayo, contact niyo agad ang ating PTF o ang ating mga MHO o ang ating PHO. Ano po? Kaya po ang ating molecular, handang magserbisyo. Ano po? Kasi po, yung iba, binaliwala, may mga namatay na binaliwala. Ano po? Akala nila, simpleng sakit lang, simpleng trangkaso. Iba na po yung sigurado tayo. Hindi pag nalaman natin negative tayo, para kang tumama sa sweepstakes, daig pa. Sa totoo lang po. Kaya kinakailangan makasiguro tayo sa kalusugan. Okay? Yung edukasyon, makakapaghintay. Yung economy, makakayang bawiin. Pero yung kalusugan at buhay, isang beses lang. Tama ba ko? Hindi na kayang i-rewind. Yung economy, pwede pa natin bawiin. Ano ba? Pwede natin ibalik. Yung edukasyon, kahit matanda ka na, pwede ka pa rin mag-aral. Tama ba? Pero yung life, kaya mo bang i-rewind? Hindi na. Isang beses lang tayo mabubuhay. Kaya kailangan alagaan natin ang kalusugan natin. Ano po? Kahapon yung isang araw nga po, kita nyo kung gaano kabilis ang buhay. Yung ating Provincial Civil Security Department Head, nakatayo pa siya dyan isang araw. Nung makalawa, namigay kami ng scholars. Nakatayo pa siya dyan. Binati ko pa. Kasama pa namin ni Kuya Boy. Kasama pa nag-picture dito. Ngayon po, patay na. Nung makalawa po yun, ha? Tignan niyo kung gaano kabilis ang buhay ng tao. Kasama mo ngayon, bukas, hindi mo alam kung ano magaganap. Kaya po, himihiling kami, nadagdagan Ang mas maraming pagtawag sa ating mahal na Panginoon. Humingi tayo ng tawad, humingi tayo ng tulong mas higit pa sa ginagawa natin noong mga nagdaang normal life. Ang ibig sabihin, kung nananalangin ka ng 10, make it 30, make it 50. Sapagkat hindi natin alam ang puno't dulo nito, kung saan tayo hahantong dito. Dahil isipin nyo, hindi pa tayo pwedeng mag-alaga ng mga baboy kasi wala pa rin vaccine ang ASF. Wala pa rin vaccine ang COVID. Yung mga nagbababoy, hindi pa pinapayagan kasi once na magtayo ka ng babuyan, patay lahat baboy mo sigurado. Kasi nandiyan pa rin yung virus sa paligid. Nandiyan pa rin yung virus ng COVID. Dalawang virus ang kumakalat. Ano po? Hindi natin alam kung anong puno't dulo nito. Tapos may La Nina pa tayo ngayon. Hopefully, yung Angat Dam, malagyan na ng tubig na mas marami. Dahil pag hindi nadagdagan ang Angat Dam, hindi makapagtatrabaho at hindi makapagtatanim ang ating mga magsasaka by January. Kailangan natin mas maraming pagtawag na panalangin. At kami naman, sa pamahalaang panlalawigan, pinagsisumikapan po namin lahat sa edukasyon, sa trabaho, sa negosyo, sa kalusugan. Sa pangunguna po ng inyong lingkod, siyempre kasama natin ang ating katuwang sa paglilingkod, ang ating dating gobernador, na ngayon po ay ang ating Vice Governor, Willie C. Alvarado. Palakpakan po natin silang lahat. Tampol ang kanyang mga katuwang namin sa paglilingkod ng lahat ng mga bukal. Ayun po, pinalalakas po natin ang kalusugan, ang health. Kaya po, ihiwalay namin yung Bulacan Dialysis Center, ihiwalay po natin. Hiniwalay na po natin ang Blood Center, may sarili ng building. Isusunod po natin ang Bulacan Dialysis Center, hiwalay na rin po. Ngayon, magkikreate po tayo para mas lumakas ang programa natin sa mga mata. Ano po, sa programa sa mata, mag-open po tayo, hopefully by next year, Department of Ophthalmology and Visual Science. Yan po ang ating i-open susunod para po mas lumakas yung ating paglilingkod tungkol sa mga mata. And hopefully, makaikot na po ang ating damayan sa barangay. Ayun, nakita niyo po yung ating Bulacan Mobile Clinic. Nakita niyo? Yan po ang iikot sa buong Bulacan. Kompleto po yan sa May operating room. Ano po? Ultrasound, x-ray, laboratory. Marami po yan sa loob. Kompleto. Para pagbaba niyan, yung ibang dito na o yung mga outpatient na operation, emergency cases, na outpatient naman, yan na ang titira pag dumating sa inyong barangay. Nagpakuha po tayo niyan para sa mabilisang pagtugon sa mga kalusugan na mga mild case lang naman para hindi na pumunta sa ating mga district hospitals at sa ating Bulacan Medical Center. Yung paglaban natin sa COVID, tuloy-tuloy po tayo at hindi po tayo padadaig dito. Ano po? And now, yung ating Bulacan Provincial Government ay nakakuha ng the most business-friendly. Tayo po ang nakakuha ng the most business-friendly sa buong Pilipinas sa pagganap sa mga negosyante natin. Ano po? Hindi ko nga po alam. Sa kasipagan ng ating mga kawani ng Kapitolyo. Ano po? Sila po ang gumanap dito ng gusto. Ako po'y taga-guide lang. Ano po? Tagapagbigay lang po ako ng kanilang gagawin. Kaya po sila mismo ang nagtrabaho dito. Kaya palakpakan po natin sila lahat. Yung educational, dinagdagan namin ng allowance, yung mga magkano ng allowance, 3,000. Dati 2,000. Ano po? Pinagawa namin 3,000. Na ang mga may masteral, hanggang ngayon may masteral pa rin, dinagdagan natin. Yung mga magpo-board exam, makakakuha na rin. Ano po? Ayun, para tuloy-tuloy po yung programa ng ating educational program ng ating Kapitolyo. So sa diwang yan, maraming maraming salamat po. Magkakaroon lang po tayo ng ceremonial and then aalis na po ako. Sila Kat na po ang bahala. Sila na po ang bahala magbigay sa inyo. At tayo po ay meron pang webinar online sa ating Provincial Task Force IATF. So again, mga magulang, mag-ingat po kayo sa pag-uwi. Ano po, huwag na po kayong saan-saan pa pumunta. At isa pa, yung mga mamamalengke ng mga nanay, ano po, magdala na kayo ng sarili ng basket, magdala na kayo sa sarili ng supot. Huwag nyo nang isupot pa yun sa palengke. Dahil hindi nyo alam kung ano yun. Ano po, baka may mga virus na ihalo ko yun. Mas maganda na bago kayo umalis ng bahay, i-disinfect ang basket, disinfect ang mga supot na dadalhin nyo. At kayo na mismo ang maglalagay ng inyong pamimili doon sa supot. Huwag nyo nang hayaan pa na yung tindera ang maglagay dahil i-disinfect mo rin yun pagdating ng bahay yung supot. Ano po, kulang na lang yung bangus, isprayan mo ng alcohol. Ano po, hindi naman po pwede. Kaya kinakailangan ikaw na mismo ang maglalagay dahil doon nadali yung aking kusinero. Ano po? So huwag po kayo magtatanggal ng face mask kung pupunta ng mall.
Estudyante, huwag kayong papasok dahil habang naka-aircon ang loob, nandiyan sila umiikot-ikot. Ano po? So thank you, maraming salamat, ingat po kayo, and God bless.
Muli po, palakpakan po natin ang ating People's Governor, Governor Daniel R. Fernando. Okay, ngayon po, dadako na po tayo sa pamamahagi po ng tulong pang-edukasyon or educational allowance para po sa mga benepisyaryo. Inaanyayahan din po natin ang ating panlalawigan tagapangasiwa para samahan po ang ating punong lalawigan sa pamamahagi ng educational allowance. Okay po, pag tinawag ko po yung pangalan, akyat po dito sa taas, pinangungunahan po ni Gadaingan Kim Angela. De Guzman Mark Oliver. Lasola Eladel. Candilosas Francesca Yvette. Tolentino Ira. Reyes Jonasel Beatriz. Bernardo Michelle. Santos Aaron Joel. Soterio Maynard. And Jacinto Ayesa Joy.
Okay, ready po. One more po.
Okay, maraming salamat po. Para naman po sa ikalawang batch, andito po si Tampoya Dominic. De Guzman Ferliza May. Gonzales Daniel J. Mensorado Robert. Carlos John Philip. Castillo Jana Angeline. De La Cruz Alisa Shane. Villasawa Janet. Salvador John Patrice. At si Almazan Crisel.
Ready po.
Maraming salamat.
Okay, nakalimutan ko pa sabihin. Bukod po dun sa ating free wifi, kung ito'y magiging matutupad at maganda ang magiging reception sa Guiguinto, tutuloy po namin yon. At isa pa, ang hinihintay po natin ay yung approval ng Sangguniang Panlalawigan sa Radyo Kapitolyo. Ano po? Nagkakaroon po tayo ng sariling radio station. Buong Bulacan po ito is covered. Para doon sa pag-aaral din, pasakop din po yon. So yung ating DWRK, ano po, FM, Radyo Kapitolyo, hinihintay po natin ang approval ng Sangguniang Panlalawigan. Magdasal po tayo, hopefully, ano po, maka-approve na nila yon as soon as possible. So thank you po, maraming salamat po sa inyo lahat.
Okay, muli po, ang tagapanguna po ng programang Tulong Pang-Edukasyon para sa Bulakenyo. Palakpakan po natin ang ama ng dakilang lalawigan ng Bulacan.